Yun, what's up mga kapising? Yan, bago ang lahat, intro muna tayo mga kapising. 40 days. 40 days. <laughs> So yun, for the days video mga kapising. Ay pupunta na tayo sa laot para mag-ayos ng ating baruto. Dahil ano na siya, so ay sira po. Tumatagas po yung unahan mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content, ay huwag mo naman kalimutang i-follow ang aking Facebook page at subscribe po ang aking YouTube channel mga kapising. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo mga kapising. Lalakad na po tayo punta sa dagat mga kapising. Huwag nyo pong kalimutang mag-comment mga kapising kung taga saan po kayo para malaman ko po kung saan po nakakarating ang aking mga video. Ito po yung ating gagamitin sa pag masilya ng ating baruto mga kapising. Yan, epoxy, tapos thinner, tapos pintura. Yan po mga kapising. Malapit na tayo sa dagat mga kapising. Kalma ngayon, no? Wala masyadong alon. Ito na tayo sa pababa. May hagdan ah. Yan po ang ating beach mga kapising. Ano pa pala ngayon? Konti pa lang ang tao mga kapising. Oh. Kalmada naman. Yan po mga kapising. Ito na tayo sa dagat oh. Yan na ating baruto. Tatangkasin natin itong ito. Tarik. Tarik ang tawag sa amin to. Yan oh. Yan po mga kapising oh. Tinatanggal na natin yung nylon. Yan po mga kapising. Yan. Ito yung nasira ng naghahakot ng buhangin dito sa amin. Ito dun sa gilid doon. Siguro ay nadaanan. Wala namang aamin yun mga kapising, no? Sino nakasira? Yan po mga kapising yung sa unahang bahagi ng ating baruto. Ito. Tinatanggal ko na po yung nylon.
Yan. Paano kasi ito mga kapising, patataobin ko po. Mamasilyahan po natin dun sa ano, pinakang kasko. Doon po sa unahan kasi ang ano nun, butas dun. Tapos dun sa huli po, may kunting butas din. Kaya mamasilyahan po natin mga kapising. Yan po yung ating ano, tarik at katig. Diyan ko po muna nilagay mga kapising. Yan po mga kapising ating baruto, napatawag ko na po. Ito yung sinasabi ko po sa inyo. Yan po mga kapising. Sira na siya. Ito matibay naman ito dito. Pero may kunting ano pa rin. Matibay nga, pero may kunti pa rin. <laughs> Tanggal muna natin mga buhangin, buhangin. Fishing. Yan ah. Itong sa huli naman ito ah. Sira po yung sa huli. Oh, mga kapising, gumagawa po tayo ng pang ano sa epoxy. Ito. Pang ano natin, panghalo. Ito po natin mga ginawa na ano, kutsara na ano, kutsara. Ang ano natin ng epoxy. Ito yung isa. Panghalo po natin yan mga kapising. Yan po mga kapising, binubuksan na natin ng ano, epoxy. Dapat detalyado talaga yung ating pag-vlog na. Yan o. Epoxy na pula. Yung isa. Buksan na natin. Detalyado talaga. Para mas maraming mga panood mga kapising. Kaya huwag nyo nang kalimutang i-share ang ating mga video para mas maraming makapanood. Yan ah. Quality. Epoxy. <laughs> Yan po mga kapising oh. Ito yung white.
Rinriin na. Rinriin na mga kapising. Dahil mag-isa lang tayo eh sa buhay. Talo-talo na yan mga kapising. Mahirap po talaga mga kapising kapag mag-isa lang. Kailangan pang maging detalyado yung ating pagbablog. Sana maraming manood at mag-share ng ating mga video. Dahil hindi po biro ang aking pagbablog. Yun po mga kapising, tapos na tayo mag-epoxy. Yun o. Mamaya mag-ano na tayo, masilya. Yan po mga kapising, ngayong araw ay maghahalo na tayo ng ano, epoxy tsaka pintura, pamasilya po. Yan po mga kapising yung ano natin, mamasilya. Nilagyan ko na po ng pintura. Yan po mga kapising, nahalo na po natin na pintura, epoxy, dalawa. Yan po mga kapising, minamasilya ko na po. Yan o. Ganyan po ang pagmasilya niyan mga kapising. Dahan-dahan po sa pagkayod oh. Ganyan mga kapising, ganyan lang, kayod lang. Hanggang sa mabuhay, sa mamatay. <laughs> Ikaw pa rin. <laughs> Joke lang. <laughs> Yan ah. Yan mga kapising, pinuno ko na ng ano yan, masilya, para solid talaga, quality. Ang gagamit nito ay makakatulog na talaga mga kapising sa pagpapalaot. Kasi wala nang ano, limasin, wala nang tubig. Makakatulog na talaga mga kapising. Pag sinasaog ko po yan mga kapising ay binubuhat ko po. Kinikirit lang ba para iwas ano, gasgas ng baruto natin. O iwas gasgas po ng ating kasko. Yan o, pahid ng pahid, parang nagano lang <laughs> tayo ng pintura sa bahay oh. Ganyan lang mga kapising. Oh, pulido talaga.
Yan o, yan sa huli po, ganyan lang. Yan sa huli. Yan po mga kapising ating baruto. Quality quality na oh. Sobrang ganda na. Yun, shoutout sa inyo mga kapising. At big shoutout po kay Yolijan, Thailand. Shoutout po kay Palami Jake. Shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyong panonood mga kapising. Pauwi na po tayo mga kapising. Paki-comment na lang po kung taga saan ka para malaman ko po kung saan nakarating aking mga video. Maraming maraming salamat po.
Bye.